Turn right on G.
So ayun mga boss, no, ah, pabiyahe ako ngayon na papuntang Maysilo, Malabon.
Molina.
Ah, para pick upin yung ano, yung motor na bibiling ko. So pag bumili nga pala ako ng motor mga boss, hindi umaandar, not running.
In two hundred meters, turn left on G. Molina. In five hundred meters, turn right on one eighteenth Bagbaguin Road.
Ah, kasi syempre alam mo na kapag not running, mababa ang presyo niyan. Kaya lang andun yung risk. Kumbaga as is yun eh. Kung ano man maging sira, tanggapin mo. Pero kumbaga jackpotan din sa ganyan eh. Minsan kasi uh, nangyayari sa mga ganyan, wala lang kuryente or carburetor lang.
In three hundred meters, turn right.
Yan ang mga nagiging problema niyan. Pero kapag uh, napunta tayo sa connecting rod ay biyak makina, kailangan ready ka rin doon. Pero kahit pa paano naman, meron pa rin naman. Ngayon, uh, <clears throat> kung ikaw walang, walang alam sa makina, huwag mo na lang gawin yung ginagawa ko kasi ano talaga eh, risk talaga eh. Kapag gusto mo mag-buy and sell, kailangan yung uh, naririnig mo man lang yung tunog ng makina. Or umaandar man lang kahit na sabihin mong namamalya-malya, at least narinig mo man lang yung tunog ng makina. Okay lang yung ano, yung umuusok kasi top overhaul lang yan eh.
Turn right on one eighteenth Bagbaguin Road.
Wag lang yung may maingay talaga na matining. Ah, baka kasi madali ka ng ano eh, ng biyak overhaul o connecting rod, side bearing, ganyan. So dito na nga pala ako no sa Malinta, Paso de Blas, ayan Pure Gold. Yan, malapit na tayo sa Tatawid. Pupunta akong Tatawid. Doon na ako uh, shortcut papuntang Malabon.
Yung crankcase niya. Kausap ko na yung inaano kong crankcase.
Saan yun banda?
Yung kukuha na natin ng crankcase.
Oh, malapit lang dito.
Ito, kausap ko na siya. Ayan, oh.
Magkano?
Binibigay, binibenta niyang eight hundred. Ayan, oh. Kasi,
Ano, ano yan? May laman loob? Yung pang, yung ano?
andito yung laman loob niya. Ito na yung binili kong bago.
Ah, crankcase lang ang nawawala.
Yung crankcase na benta. Tanga-tanga na may-ari. Ito, puro bago pyesa niyan, sir, oh.
Okay, okay, okay.
Nabili niyo, oh. Ayan, oh. Hmm.
Ah, yung crankcase talaga nawawala.
Nakarehistro pa to.
Hanggang
Ito. Ito yung, ano ba ito? Ito kasi. Ayan, oh.
kailan? Ah, ano ba yan? Date twenty-three, one January.
Mm.
Hanggang January pa.
Okay.
In Rusi ba abet mo?
Dito muna tayo. Hindi, hindi makakasya eh. Kasi yung ano,
Teka lang ah.
I D. Kasi I D niya.
Teka lang puta. Pupuntahin ko yan.
Ah, okay.
Kunin ko na yan, ano? Papel. Sa kabila.
Ito siya mismo yon. Ito to.
Mm.
Okay. Maganda yan.
Kagawad kasi may-ari na ito sa Obando.
Ah, pupunta pa rito? Galing Obando?
Taga Obando pa.
Pupunta pa rito?
Hindi, tawagan na lang niya. Para makuha yung papel.
Oh, paano yun? Pupunta pa siya rito?
Mm.
Obando pa? Malapit lang ba rito yun?
Bal yan lang yan.
Malapit lang yun?
Mm. Bulacan?
Oo.
Lapit lang, minomotor lang yan.
Ah, okay. Kala ko malayo Obando rito.
Malapit lang yan. Paglabas mo rito, highway, Shell eh.
Shell, Obando na pala yan.
Pasok ka na Pangulo, dire-diretso na yun.
Hindi ko kasi bisado eh. Plate number.
Nakaraan sayang oh, Musol.
Oh.
Binenta ko lang ng twenty.
Muse. Ah, buy and sell ka ba?
Hindi, ano lang. Binapabenta lang sa akin.
Ah.
Tagalog lang ako. Pag may mga unit, pinupuntahan ako.
Ba't wala plate number to? Wala pa?
Hindi, may plate number na yan ah.
Hindi, ito dito sa papel wala no.
Wala, pero sa O R meron eh. Hmm.
Oo nga no.
Di ba?
Ba't nawala sa papel no? Ano? Blanco pa. twenty fifteen. Pero legal naman yung ano niya, legit naman ano.
Legal yan, boss. Na-stroke kasi may-ari niya.
Hmm.
Ang susi niya ito. So,
Ito pairings.
hmm, beto sir.
Dito lang basag ano, ulo.
Oo. Yung susi niya.
Ano nangyari di parang ma- matindi na pinagdaanan ano.
Nabalandra nga lang yun.
Ilan ba na?
Simula na stroke yung tao.
Ah.
Hindi na nagagamit. Eh, yung mga anak may motor.
Eh yung ano, bayaran ko na siguro yung crankcase. Parang hindi na kung andi dito lang.
Kukunin natin.
Oo eh, kung babalik pa ako rito, wala rin naman mahirap maghanap niyan eh. So, ito na nga yung itsura niya sa umaga, no. Ah, medyo marumi lang to pero konting uh, hilamos lang to, konting linis. Ah, gaganda na ulit ito, no. At check ko mamaya kung ano talaga naging problema nito, kung panalo ba o talo. Kasi ang, berka, ang bentahan nito sa marketplace nagkakahalaga pa ng fifteen pataas kapag uh, nakarehistro at uh, good running condition. Una nating i-check itong battery kasi tingnan natin kung may power o wala na, kasi mas masarap mag-check sa push start kaysa sa mag-kick ka. Yan ang ginagawa, wala nakalaman-laman yung battery niya.
Ayan, tinry ko siyang i-charge pero hindi na siya nagkakarga. Ibig sabihin, uh, sira na tong battery na to. Uh, papalit na ako ng bago. Yun, nilagyan ko muna ng battery na pansamantala, no? four L muna kasi wala pa akong nabibiling malaki. Ngayon, tinry ko kanina yung ano, yung kuryente kung may lumalabas. So, okay ang kuryente. Tapos, tinry ko rin kung may lumalabas dito sa hose. Okay ang vacuum. Okay siya lahat. So, pag umandar to, jackpot. Jackpot ako rito. Ganun naman ang buhay ng buy and sell, no? Swerte yan. Minsan may talo, minsan may tabla, minsan may jackpot.